Magandang araw mga mag-aaral, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang pangarap at mithiin. Kakayahang pampagkatuto. Nahihinuha na ang pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay gabay sa tamang pagpapasya upang magkaroon ng tamang direksyon sa buhay at matupad ang mga pangarap, especially 7 petabytes IV-14.3. Para sa ating layunin, sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay natatalakay ang pangarap at mithiin. Natutukoy ang bawat pamantayan sa pagtatatag ng mga mithiin o SMARTA. Nakakagawa ng balakin upang makamit ang mga pangarap. Ang pangarap at mithiin. Ano ang pagkakaiba ng pangarap sa mithiin? Ang pangarap ay binubuo ng mga mithiin sa buhay. Ito ay isa sa mga batayan tungo sa makabuluhan at maligayang buhay. Ang mithiin, goal, ay ang pinakapayak ng iyong nais na makamit sa hinaharap. Ito ang nais mong mangyari sa iyong buhay na magpapaligaya sa iyo. Ito ang nagbibigay ng direksyon at saysay sa buhay ng isang tao. Ang pagiging responsable sa pagpili ng mga mithiin ay pangunahing konsiderasyon sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ano ang kaugnayan ng pangarap sa isang mithiin? Ang pagtatakda ng malinaw at makatotohanang mithiin ay nagsisilbing gabay sa tamang pagpapasya upang matupad ang mga pangarap. Mga pamantayan sa pagtatatag ng mga mithiin, SMARTA. Isa, specific tiyak, partikular ang focus. Alam mo kung ano ang gusto mong gawin at sigurado ka sa mga hakbang na gagawin para rito. Halimbawa, gusto mong makuha ang pinakamataas na marka sa lahat ng pagsusulit upang maging top 1 sa klase. 2. Mesurable, nasusukat. Nasusukat ang iyong pag-unlad sa pagdaan ng panahon. Dapat masukat mo kung magtutuloy ka at kung gaano ka kalapit sa iyong pangarap. Halimbawa, tatapusin ko sa loob ng isang oras ang aking proyekto ng may kalidad upang maipasa ko ng mas maaga nang sa gayon ay makuha ko ang pinakamataas na grado na ibibigay ni teacher. 3. Attainable, kayang abutin ng tao. Dapat mong siguruhin na ito ay praktikal at abot kaya ng isang ordinaryong tao na tulad mo.
Halimbawa, ako ay magiging manager ng isang kumpanya kapag ako nakatapos na sa aking pag-aaral. 4. Realistic, batay sa katotohanan. Mabuting layunin ay isang posibilidad at hindi pantasya. Ang mong tanggapin ang katotohanan na ang ibang mga kailangan pangarap ay hindi mo kayang abutin anuman ang iyong pagsisikap. Halimbawa, hindi ako yayaman kung wala akong gagawin sa aking buhay. Maliban na lamang kung ako ay tatama sa loto at maging isang milyonaryo sa isang iglap. 5. Time bound, may takdang panahon. Bawat layunin ay dapat mayroong sinusunod na takdang panahon upang tuparin. Dapat mayroon itong deadline upang magpursige na gawin ito. Halimbawa, matatapos ako sa high school sa loob ng 4 na taon. 6. Action-oriented, may katapat na aksyon. Sa pagsasaad ng iyong mga layunin, gumamit ng mga aktibong pandiwa, hal, magkakaroon, magpapagawa, mag-iipon. Ang mga ito ay nagpapakita na talagang may gagawin ka. Iwasan ang mga layunin na nagpapahiwatig na gusto mo lamang. Halimbawa, mag-aaral ako ng mabuti at hindi uunahin ang pagbubulakbol. Sa ganitong paraan, madali kong maaabot ang aking mga pangarap sa buhay, ang maging manager balang araw. Tandaan, ang mga pamantayan sa pagtatakda ng malinaw at makatotohanang mithiin ay nakakatulong sa pagkamit nito. Para sa ating gawain, panuto, sagutin ang bawat katanungan. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment and subscribe na para sa mas marami pang educational content.